Hi guys! Welcome back sa aking channel. This is Lipstick from Buhay Probinsya. Guys, meron tayong niyog. Dahil itong ating niyog is meron tayong gagawin nito. Um, gagawa tayo ng putong balanghoy. So, ito yung ating um, uh, balanghoy. Ito yung kulay dilaw, itong aking hinahawakan. At ito namang, uh, yeah, ito, yeah, yeah, yeah. Ito siya ay ano, uh, malagkit na balanghoy. So, ang pagkakaiba niya yung color, may pagka uh, yellow-yellow or brown-brown yung ano, yung itong aking hinahawakan. At yung malig, malagkit naman ay nasa uh, medyo white. So, yellow yung dalawang yan, yung magkatabi. So, gagawa tayo, gagawa tayo ng puto. So, meron tayo ito, um, gidgiran. Gidgiran yung tawag sa amin yan dito sa Bisaya. Di ko alam kung anong tawag niya sa Tagalog. Mm-mm. So, mag-start akong mag, ano, mag, magligid. Then, nilapag ko lang siya sa lamesa at nilagyan ko siya ng plastic sa ilalim. Dahil, um, wala akong palangganang malaki eh. At saka isa, isa pa, mas madali yung plastic dahil pagkatapos, uh, ano lang siya, ligpit agad. Oo. So, ayan, nag-start akong mag kidkid, magkudkod, ano bang tawag niyan? So, ito naman yung uh, yellow. Tapos na ako sa white, so yellow naman. Ito yung yellow color pag naluto siya. Oo. So, medyo malaki, malaki pa sa uh, braso ng kamay ko. Tinanim ko pala itong mga uh, balanghoy na to one, uh, last June. So, mahigit isang taon na siya. So, ang lalaki niya. Mm-mm. Ayan. Pagkatapos nito is um, pipigaan ko to dahil marami siyang tubig dahil panay ang ulan dito sa amin. So, matubig itong ngit niya. Mm-mm. So, ayan. Marami na tayong nagawa. O, tapos na tayong magigid. So, gagawin naman natin ito is ito munang dilaw. Dilaw ito eh. Mga dilaw. Ayan. Ayun, pagkakaiba pala sa dilaw. Oh, kita nyo naman yung kulay. Ayan, dilaw. Makulay dilaw talaga siya. Lalo na pag naluto na yan. Makita yung diferensya sa puti at dilaw. Mm-mm.
At ito naman yung net. Yun yung pipigi, uh, magpiga. Diyan tayo, diyan natin ipipiga yung uh, katas niyang ano, katas nitong ating uh, balinghoy. Mm-mm. So, nagready na rin ako ng paglagyan ng aking pinigaan at lagayan ko ng tubig ng katas nitong ano, balinghoy. So, marami yun siya katas dahil ano, maulan dito sa amin. So, inuna ko man yung dilaw kasi konti lang naman yung ano, yung white.
So, malapit na akong mag, matapos magpiga nito guys. Then, um, ito is yung, ito yung ano eh, yung dilaw color. So, ayan. Medyo marami yung tubig niya, yung katas. Pag hina, hindi mo kasi ito tinatanggal, ang pangit ng lasa, mapait. Oo. Kaya yun. <clears throat> Medyo, um, ayan, ayan. Malapit na, tapos na tayo. At, um, pasensya na maingay dahil may dumadaan dito sa amin. Maingay. Dahil maraming motor. Maraming motor. So, ayan, lalagyan, nag, ano tayo ng niyog. Eh, minadali natin to siya. At ihahalo na natin yung niyog at saka yung asukal. Pasensya na kayo, maingay ang mundo. Maingay yung aming lugar. Kasi, um, daanan eh. So, ayan siya guys. Naglagay na tayo ng um, niyog. Itong niyog na to, hindi siya masarap kasi ano eh, mas masarap kasi dito yung ano eh, yung um, bata, yung buko. Kaya lang, walang buko ngayon kasi tag-init. Tapos ito yung tira sa tag-init. Tapos may mga buko, may mga bagong start ngayon. Eh, Diyos ko, wala pang ano. Kaka-, kalalabas pa lang sa ano, sa, sa ano, sa hibla ng ano, ng dahon ng ano ba yan? Anong tawag nun eh, yung palwa ng niyog ba? Oo. So, ayan, nilalagay ko na yung white to eh. Ito yung uh, malagkit na kamuting kahoy. Siya ang inuna ko dahil konti lang siya. Isang ano lang eh. Isang tray lang. Oo. Isang steaman lang. Oo. Tapos, um, yan, hinahalo ko siya ng husto. At nilagyan ko ng asukal.
Ayan. Hinahalukay natin ng husto parang pumantay yung lasa. Ayoko naman ng sobrang tamis kasi hindi maganda pag sobrang tamis. Yung ano lang, tamtaman lang. So nilalagay ko naman yung tirang asukal doon sa dilaw. Yung dilaw kasi ang pangit niya pag sinaing. So kailangan talaga siyang gawing puto. So may konti ako natira na ano. Ayan, luto na siya guys. Ayan, luto na yung ating white. White yun siya. Mm-hmm. Ah. Tapos yung pangalawa, dilaw. At pangatlo, dilaw. Okay. Yung aking ito turn is dilaw yan. Toink. Yan yung pinaka, pinaka last. Oo. Tatlong ano lang yan. Tatlong uh, steamer lang. Kasi konti na yung aking ano eh, balinghoy. Konti lang siya. Tapos amin yung isa, yung isa sa kapitbahay. Yung isa din, um, bukas, amin din kasi para sa kape. Nakakasawa kasi magtinapay lagi. So ano yung tatlo. So maraming salamat sa inyong panonood. Please subscribe.